Time check tayo mga ka-hunter. 5:01. Tingin tayo ng ating bitag. Uy, kita-kita agad. Walang huli. Unang bitag, walang huli. Oops. Pangalawa, walang huli. At yung pangatlo, wala ring huli. Lipat tayo doon sa kabila. Meron pa tayo doon. Ito, meron tayo rito dalawang silo. Dalawang bitag. Tingnan natin sakaling may huli. Oops. Wala ring huli. Pang-apat na bitag na. Panglima. Wala ring huli. Meron pa tayong 7 silo na titingnan. Uy! Nakahuli. Tahimik lang siya. Nadali na naman tayo. Dali na naman tayo guys. Bata pa. Bago pa lang natulis yung tahid.
Ang ganda ng kulay ng mata niya. Oh. Hindi siya kulay pula eh. At ang ganda ng palong niya. Oh. Pangalawang huli natin to guys dito sa lugar na to. Diyan lang sa may bandang baba konti yung una nating huli. Yan yung pampitong silo natin, walang huli. Ito yung pampito nating silo, walang huli. Ayan nga pala yung nakahuli kanina ng labuyo. Magkalapit lang yung nakahuli natin ng labuyo eh. Ito yung isang bitag na nakahuli natin noong nakaraan. Ayan. Ito yung nakahuli natin noong nakaraan. Ang tandang din na labuyo, bata pa. <clears throat> Ito pa yung isa. Wala ring huli. Bali, tatlo na lang ang ating titingnan. Kunti lang kasi yung bitag natin. 12 lang yung nagawa natin. Una, 6 nagawa natin. Tapos nakahuli ng isang labuyo. Tapos nagawa ulit tayo ng 6. Nakadali na naman agad ng isang labuyo ng tandang. Ito yung pang 10.
Yung pang-11. At ito yung pang-12. Wala na tayong bitag. Hanggang sa susunod ulit guys.